So imagine mo to, birthday mo, excited ka na makuha ang mga gifts mo. Kasi all your good boy ka. Alam mo you deserve this reward. Pero suddenly, di mo mabuksan. Ba't ganun? Gifts mo to, di ba? Bakit di mo ma-redeem? <laughs> Oh, ang harsh, no? Kagaya ng sinapit ng ating ka-T M si John Mark. Charan! Anong meron sa T M at hindi ako makaredeem ng points ko? Nothing is wrong with you. It's me! It's me! Ang mag-show sa'yo how easy it is. Dahil nandito ka sa T M E C T V Facts Ganern! Ang T V para sa galawang easy! Woo! <laughs> First, i-download mo ang Globe Rewards app sa App Store o kaya naman sa Play Store. Sa app na ito, pwede mong ma-check ang points mo at iba pang option kung paano ito ma-redeem. Tuwing ikaw ay naglo-load, nakaka-receive ka ng reward points na pwede mong i-redeem in various ways. Tcharan! Ay, bongga! Pwede ka rin mag-redeem ng digital rewards na all-in para sa mga apps na to. But wait, there's more! Pwede ka rin mag-redeem sa mga stores gaya ng K F C, Bench, Dairy Queen, and more! Lahat ng ito, all for the low price of free! Free ito, mga ka-T M! Free ang reward points and giveaways na to! Bongga, di ba? Kaya for more reward points, load lang ng load at mag-avail ng combos of data. More points, more rewards to redeem. Pero sana man lang, no? Pwede ko siyang i-redeem. <laughs> Oh. Mga ka-T M at ikaw, John Mark, I hope isa na namang rewarding T M E C T V Facts Ganern episode ito para sa'yo. T M E C T V Facts Ganern! Ang T V para sa galawang easy! Check mo na iba naming videos for more freebies and exclusive giveaways. Woo! Easy lang talaga! <laughs>